Good day, minasan. A day in my life in Japan. So, for today's video is magpapasalamat po tayo kay Archie Sensei in Japan o yung ASJ Academy. So, salamat, maraming maraming salamat po sa pa t-shirt. So, maganda po siya. Talagang para na rin akong estudyante ng ASJ nito. So, kailangan maggagambate din ako sa pag-aaral ng Japanese, Sensei, kasi binigyan mo ako ng t-shirt. Tatak ASJ pa naman to. At alam nyo ba na lahat ng pumapasok sa ASJ from N5 to N1 is may mga testimony talaga sila na pumasa ng JLPT. So marami na po silang estudyante na napapasa po ng JLPT. So sa mga kasama ko nga dito sa Japan, baka naman gusto yung mag-enroll dito. Ang sa akin lang kasi is legit talaga. Marami talagang pumapasa sa ASJ Academy ng mga estudyante nila ng JLPT. Kaya kung gusto nyo rin makapasa ng JLPT, why not mag-enroll na kayo? Kasi malay nyo, minasang mag-stricto na kasi yung Japan. Eh, baka kailangan na ng level. To, tayo na nandito sa Japan, hindi naman tayo permanent dito. Uwi naman tayo lahat ng Pilipinas. So sa Pilipinas, magagamit at magagamit natin yan kung may level tayo ng Japanese. So maraming testimonies din, marami tayong makasama na din na umuwi ng Pilipinas. So hinahanap din yun doon, this level ng Japanese. So mataas kaya ang bigayan ng N2 pag nakapasa ka ng N2, lalo na ng N1. So naabot yung sahod yun ng 100,000. Depende pa yun, nataas na nataas. So yun lang. Salamat, maraming maraming salamat, Archie Sensei in Japan, sa pa-t-shirt. So hope na na-encourage ko kayo na mag-take ng JLPT para sabay-sabay tayong tataas ng level. So ako rin, magagambate din ako. <laughs> Yan. Bye-bye. Wakarimashita ka, minasan. Jane!